Aalis ng barko na to mga boss at kailangan namin magpakondisyon ng mga machineries. Kaya marami kami job order. Isa na dito ang pag-fix ng leaking sa exhaust manifold, pag-change oil ng ating generator, paglinis ng oil filter at paglinis din ng oil cooler dito sa ating main engine, at isasabay na rin namin ang paglinis naman nitong oil cooler sa transmission. Isang mapagpalang araw mga boss. Gikapoy na ka? Ayaw sa bunal ra. So sa punto na to, ang transmission oil cooler ang aming unahin. Unang bagay, kapag maglilinis ng oil cooler ay kailangan i-isolate natin ang ating barbula sa linyada ng seawater. So hinahanap muna namin mga boss kung saan ang barbula na yon. Bago pa kasi ang barko at hindi pa masyadong pamiliarize sa mga linyada mga boss. Kaya kailangan namin bubuksan ang mga flooring nito para makita kung saan ang kanyang tubo na nakadireksyon. So sa punto na to ay ito yung barbula na kailangan namin i-close. At dahil sa wala ng supply ng seawater dito sa oil cooler ay sisimulan na natin ang pagbaklas ng kanyang mga header. Meron itong apat na bolt na nineteen millimeter ang mga ulo nito. Naninibago talaga ako sa oil cooler na to. Kasi nga ang housing niya mga boss no ay direkta or naka-attach dito sa ating transmission. So kasama ko pala dito ang chief engineer. Tapos parang may napansin kami mga boss no, nung natanggal na ang pinaka-supply na tubo ay hindi naubos ang tubig mga boss. So dito sa linyada ng ating pinaka-header niya mga boss no ay merong dalawang tubo, in at out, pero walang kaubos-ubos ang tubig, tumatagas pa rin. Kaya napagdesisyonan ko na i-close muna tong ating uh, plunge kasi medyo malakas din ang pressure ng tubig. So tinuduhan na rin namin sa paghigpit ang uh, handwheel ng ating barbula, pero hindi pa rin mga boss no. So ibig sabihin nun, leaking ang ating barbula. So iniwan ko muna tong transmission mga boss at pumunta muna ako sa pag-change oil ng generator kasi nga nagpapabigay ako ng notice na kailangan namin magpatay ng generator. So ibig sabihin nun ay walang ilaw dito sa engine room at kailangan namin kumonekta ng shoreline dito sa kabilang barko. Ang tumitira pala sa pag-change oil ng generator mga boss ay sina apprentice na at oiler. So sinimula na ng oiler na i-drain tong uh, lumang langis dito sa oil filter at linisan ng kanyang filter. Tapos uh, kinuot-kuot naman tong ating crankcase at nilinisan gamit ang estopa at saka diesel. So matapos na mapagdesisyon na na mag-shoreline kami ay pumunta na ako sa itaas para naman tulungan si apprentice na mag-connect ng shoreline dito sa kabilang barko mga boss no. So dito lang kami makitap sa kabilang barko mga boss kasi nga hindi abot ang aming shoreline connection doon sa pantalan. So ngayon ay kailangan natin tumawid dito sa kabilang barko kasi nga naka ship side ang isang barko na tinatrabaho natin mga boss. So pagpunta ko dito sa kanilang engine room ay ngit-ngit din at walang ilaw. Ngayon ay tinanong ko sa apprentice kung nakasaksak ba ang wire connection or shoreline connection ng barko na to. So sabi niya ay nakasaksak din. Kaya nagtanong-tanong na ako kay Segundo na makinista dito sa barkong to mga boss no, kung bakit walang ilaw ang kanilang engine room. So sabi niya ay dahil daw doon sa breaker, naka-off daw. So walang problema naman daw sa kanilang shoreline connection. Pero ang breaker daw mga boss no ay walang power. So kagabi pa daw to walang power mga boss. Kaya ngayon ay Dali akong pumunta sa pantalan para subay-subay at uh, titignan natin kung totoo ba talagang walang power ang ating mga breaker sa shoreline mga boss, no. So medyo maulan pala ngayong araw na to mga boss kasi nga merong bagyo at lahat ng barko ay nandito lang sa pantalan, walang biyahe. So nakita din namin na naipit pala sa flapper ng rampa ang shoreline connection ng barko na to. Pero hindi pa rin yun ang pinaka root cause ng pagkawala ng kuryente kasi nga hindi naman naputol ang wire. So ito pala yung secondary na breaker namin sa shoreline connection mga boss, no. So nakasaksak nga ang mga wire nila at tinanggal ko mga boss para i-tester. Ngayon kinuha ko sa aking mahiwagang lalagyan ng ating multi-tester. So kung napapansin nyo, tatlo na ang barko namin dito mga boss. Yes, kasi nakarating na or tapos na sa pag-dry dock tong isang barko. Ngayon ay sisimulan ko na ang pagtuplok-tuplok at pagpaslak-paslak nitong ating probe sa tester. At nakita ko nga mga boss na walang kuryente dito na lumalabas or nagre-reading. So sa punto na to ay nagsubay-subay ako sa kanyang mga wire, baka may putol, at dumiretso na nga ako doon sa primary na breaker or main breaker natin dito sa kanyang poste. So dito pala sa puerto na to, ang uh, mga breaker namin mga boss ay nandito sa gilid ng C P A. Ngayon ay binuksan ko na ang kanyang box at uh, maraming dumi at uh, nakapulupot na mga halaman dito mga boss, at tinuplok-tuplok at uh, pinaslak-paslak ko naman ang ating probe. At dito ay wala talagang reading ng kahit anumang voltahe mga boss, no. Mapa line side man or load side ay wala talagang voltahe mga boss. So para makasigurado ako ay binuksan ko naman tong isang breaker ng C P A at dito ay nagtester-tester ako at meron namang voltahe mga boss. Kaya tanging sa amin lang na breaker ang walang kuryente. Ano ba yan? Pag minamalas ka nga naman, no? Marami kaming gagawin mga boss kasi aalis na ang isang barko dito. So ang findings ko dito, dahil wala kaming kuryente, baka naputol tong connection dito sa aming main breaker mga boss doon sa itaas ng poste. So wala na akong power doon kasi pang lineman na yon na trabaho. So kailangan na namin tumawag dito sa aming electric service provider. Marami talagang barko ngayon mga boss, nagkukumpulan dito sa pantalan kasi may signal number one. So ngayon ay tinanggal na ni Segundo yung naipit na wire natin dito sa flapper ng rampa at dali-dali na akong bumalik doon sa barko na tinatrabaho ko mga boss, no, kasi nga babiyahe pa ito mamayang gabi. Babalik na ito sa kanyang original port na pagbabiyahean dahil reliever lang talaga to siya dito at ngayon na tapos na nag-dry dock yung isang barko ay babalik na naman ito. So ngayon nandito na ako sa engine room at sasabihan ko na sila na magpatay na lang kami ng generator at gagamit na lang kami ng flashlight mga boss para makapagtrabaho talaga kami dahil malapit na ang oras na sila ay bibiyahe na. At nandito na rin ang kanilang special permit to navigate. So hindi rin kasi pwede na hindi ito makondisyon dito mga boss, no, bago pupunta doon sa puerto na pagbibiyahean niya. So yun lang, medyo mahaba ang ating video ngayon kaya puputulan ko muna dito mga boss. So marami pa tayong topic na didiscuss at ipapakita sa sunod na video na to. Kaya maraming salamat. God bless. Ambrut! Merry Christmas din pala sa lahat at advance Happy New Year. Hmm, love you. Amping.